Patay na lalaki nabuhay ulit sa loob ng body bag. Isang seventy-eight-year-old na lalaki mula sa Jackson, Mississippi ay kinumpirmang patay ng isang coroner at nurse. Pero masyado sila maaga ng dalawang linggo. Pebrero noon, ang seventy-eight-year-old na magsasaka na si Walter Williams ay nasa huling stage na ng kanyang cardiovascular disease. Ang coroner at nurse ay nagtatrabaho sa hospice kung saan nakatira si Williams. Chinek nila ang pulso ni Williams pero wala silang naramdaman. Kinumpirma nilang patay si Williams. Nakita ng pamangkin ni Williams ang pagsara sa body bag. Limang oras bago siya mae-embalsamo, biglang may gumalaw sa loob ng body bag. Palakas ng palakas ang pagsipa at binuksan ng mga undertakers ang bag. Sinugod sa ospital si Williams. Pero isang beses lang nadaya ni Williams ang kamatayan. Noong March thirteen ay tahimik siyang namayapa sa kanyang bahay. Ayon sa mga doktor, si Williams ay may extremely low blood sugar, isang kondisyon na kapag nahalo sa kanyang mga gamot ay maaaring magpabagal ng husto sa kanyang pulso, kaya hindi ito naramdaman ng medical staff.